Itong ilalagay namin inside gutter. Stainless point five. Tatanggal namin yung dating nakalagay. Ayan. Mahirap tanggalin kasi hindi rin pwedeng tanggalin lahat kahit mainit ang panahon. Baka biglang umulan. Ayan yung tinatanggal. Ito yung ikakabit namin. Ayan siya. Kasi itong mga to, pwede naman magamit yan kapag ka itataas na nga ito. Yung ginagamit namin, Proseal, hindi Vulcaseal. Sira-sira na rin yung bubong talaga yun. <clears throat> Ang dami na rin butas. Masikip lang kasi magkakadikit yung mga firewall to firewall ng mga bahay. Ayan. Ito, hindi pa namin ito ginugupitan. Gawa ng baka hindi magtapat. Kaya lang muna namin.
Hindi matanggal. Stop.
Ayan na yung inside gutter.
Kaya nga dito yung susi sa akin, lagay ko dito para siguradong malakman.
Tapos, pabalik muna namin ulit yan. Tsaka nalalatagan.
Sige, doon muna ako sa baba.
Inuna muna lagay ng stainless gutter.
Oh, gupit-gupitin ko na yung iba dun, ha? Lagay ko sa ano. Pa, gupit-gupitin ko na doon. Lagay ko sa karton. Ano? Yung pinag- Ilagay mo sa karton.
Ayan yung downspout. Pagkatapos yan, ibabalik muna namin sa Lunes na ito malalatagan. Lang wala ako rito sa Lunes, sa Las Piñas ako. Dun sa kabilang project.
Di tinakpan muna namin ulit. Naikabit na yung inside gutter. Kasi hindi pwedeng baklasin. Monday na ulit. Kasi gawa hapon na, Sabado pa ngayon. Hanggang alas kwatro lang kami. Binabalik muna. Tinatakpan lang at sana wag umulan. Kasi kahit sobrang init, di natin masabing panahon. Sa Monday na lang ulit mga boss.